Hello mga tol, isang magandang araw naman sa ating lahat. Welcome back po sa ating channel. Hindi nagbabalik, Wayne Bhong TV. Ngayong araw na to, meron tayong gagawin na Toyota Camry 2005 model. Base sa kwento nila, ang problema nito, may naamoy silang mabahong singaw doon sa kanyang aircon. Kumbaga, maasim. So, tingnan po natin kung pre naamoy niya o usok lang na nanggagaling sa labas o kaya lumot na gawa ng maruming evaporator. So tara po, samahan nyo kung check upin natin to at gawin na rin natin kung ano ba masisira niya. Okay? Let's go! Tignan natin yung kanyang karga. Tignan natin kung gaano pa karami natira. Bali, sa karga kasi, ito natin pagbabasihan, pagka may leak o wala. Pag mababa karga, sabihin, bawas. Kaya nagbawas, sabihin, may singaw. So, tingnan muna natin yung kanyang freon. So, ayan po, maandar na siya. Maandar yung compressor. Ang reading niya, napakababa. Halos zero na. So, ibig sabihin na nawala yung kanyang freon, may singaw. Yun yung aalamin natin at hahanapin natin kung nasaan yung kanyang leak. Pwede sa evaporator, pwede sa fitting ng expansion valve, doon sa evaporator, pwede doon. Kaya siguro ang naamoy ng mayari, yung freon na. Kaya medyo maasim ang kanyang pagkakaamoy. Base dito sa labas, Fitting ng compressor, fitting ng condenser, puro tuyo. Wala siyang indikasyon na may leak. So, unahin muna natin ibaba yung kanyang evaporator para malinisan na rin, ma-check na rin natin siya kung meron siyang leak. Okay? So, Toyota Camry 2005 model. Ito, may sign ng leak. Langis. Palit tayo ng o-ring dito. Ito, malangis eh.
Daming dahon. Mapong. Ang mga dahon na to nanggagaling to sa labas. Yan sa kanyang vent. Kabukas to, galing sa labas, usok, alikabok, pasok, pati dahon. So dapat to lagi lang nakasara. Tulad yan, puro dahon. Hugasan muna natin to. Tapos tignan natin kung may leak. Pagka wala, palit tayo ng o-ring doon sa may expansion valve. Dahil doon yung naglangis kanina eh. So ayan po. I-leak test natin siya. Bali 175 PSI ang kinarga kong hangin. Wala naman siyang lumitaw. So wala pong leak tong kanyang evaporator. Maaaring dito kasi yung dito kanina basa ng langis. So itong mga o-ring na to, kung papalit tayo, bale apat po na o-ring yan. Tatlong 5/8 tsaka isang 5/16. So yun lang yung papalitan natin na o-ring. Sa katawan ng evaporator, wala namang lumalabas.
So, nailagay na natin siya. Hindi ko na po ipapakita sa inyo sa pagbuo. Kasi medyo po yung cellphone ko, eh, limitado po yung kanyang memory. So, papakita ko na lang mamaya pagka buo na siya at kakarga na. Okay? So, ayan. Ikabit na natin. Bale, magbabacuum na tayo. Tapos, kakarga na natin siya ng freon. Okay? Bale, magdadagdag pa tayo ng langis. Kasi meron singaw dito kanina sa expansion valve eh. Magdadagdag tayo ng konting langis. Okay? Bago freon. So, ayan mga tol, tapos na natin itong Camry. Bale, ang problema niya lang, may leak doon sa expansion valve. So, nagpalit lang tayo ng o-ring. Okay? Tapos, dagdag na rin tayo ng langis. So, sa ngayon, malamig na yung tubo niya, umoist na, okay na rin yung kanyang karga. So, paobserbahan na natin sa may-ari. Balik na lang kung sakaling may problema pa. Okay?
So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na po kayo. Like and share, subscribe, click the notification bell para lagi tayong updated sa aking mga susunod na video. At maraming salamat po sa inyong muli. At Wayne Bhong TV po, lamang taong madiskarte. Hanggang sa muli. Bye-bye!